Welcome back mga kalapatids. So eto, ah, nagsimula na tayo mag, ah, introduce sa kanila ng mga pakain natin pang recover, mga pangsalubong natin na ipapakain, ah, pagdating ng race. So mas maganda na yung sanay na sila sa mga, um, mga soft food na pansalubong. So yan, susunod natin yung mga iba pa nating, ah, ipinapakain sa kanila pag, ah, dadating sila galing race. Kung mapapansin nyo, may mga sobrang bata pa dyan. Yan yung mga, ah, South Warriors natin. At yung medyo, ah, kompleto na yung balahibo, yung medyo base na, sila yung mga North Warriors natin. Kaya sama-sama sila dyan. Yung iba ayaw pang bumaba sa perch, ah, kasi nga hindi pa nila kilala yung, ah, binigay natin pagkain sa kanila. So isa lang yan sa ginagamit nating pansalubong sa kanila. Ayan. Tapos sa susunod na araw, yung iba pa na pansalubong na pagkain nila, ah, ipapakilala na rin natin sa kanila. So hanggang dito na lang po. Maraming salamat po.